Yan. Etong nasa kaliwa, ayan yung sobrang pula nun, Dun Fallow ko. Call me 095.
Hi, Don Ruaya.
<laughs>
O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
Subscribe yun oh! Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya, and of course, i-subscribe mo na yan. So ngayon mga paps, nagbabalik tayo dito sa ating munting aviary and ayan, kaka-vlog lang natin ng aqua at kinuha kaagad ni Sir Ernie. No, halika Sir Ernie, ano? <laughs> Ayan boss, maraming salamat si Boss Ernie.
Ayun, ano mga kapaps.
No, nakakuha sa atin ng Opaline Aqua B1 tapos Opaline Pale Fallow Visual. Ayan, project natin ay Aqua Line Pale Fallow. Ayan. So sir, baka may shoutout ka.
Wala, shout out sa mga ka-opa dyan, tsaka ano, mga nag-aalaga ng lovebirds dito, order na po kayo dito.
Ayan.
Yan.
At si sir ay nagtatrabaho sa law firm.
Yeah, law firm po.
Law firm siya mga paps, no? So, ayan mga paps, kung nagustuhan mo yung vlog natin tulad ni Sir Ernie mga paps. Ayan, kita mo. Oh. Yan o, Aqua, no? <laughs> B1, B2, meron tayo niyan. Tapos, may freebies na rin tayo na Opa Pale Fallow para sa yan. No, so, what are you waiting for? All you have to do is to text or call me 0953-1364462, message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. No, so, ayun, maraming maraming salamat muli kay Boss Ernie.
Thank you po. Thank you.
God bless you po. Ingat at yan. Iilan pa lang ang ina-out ko na ako, boss. Ayan, so maraming maraming salamat muli kay Boss Ernie.
Love nyo na po.
So, kunin nyo na to, back to back split dan. Itong nasa harapan, ito yung babae. Yan. Tapos, yung nasa likod, ayun o, yung par blue. Ayan o, dilaw ulo. Yan. Actually, parang par blue Ewing pa nga siya eh. Ewing. No, so lalaki yan, DNA cock. No? Back to back split dan. Split dan follow. Babae. Ayan, last pair na yan mga paps. Na split dan. Kaya kunin nyo na. At ang malupit na ito, parblo pa yung lalaki ah. Ayan o. Oh. Screenshot nyo na. Sa mga may gusto, you can text or call me 0953-1364462 or message nyo sa aking Facebook Messenger. Ang Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Alright, ayun o. Dito wala na oh. Tinan mo, wala nang kainan. Ibig sabihin, wala nang ibon dyan. Tapos dito, wala na rin. Hindi ko lang nakuha yung kainan pero wala na yan. Wala nang laman. Sold out na. No, so antay na lang kayo ulit kung kailan tayo magkakaroon. Sold out na yan. Ito yung aqua ko. Yan. Itong nasa kaliwa, ayan yung aqua opaline na B1 mga paps. No? DNA cock. Tapos, ito naman yung nasa kanan niya, Opaline Pale Fallow Parblue. Yan, back to back Parblue sila. Ito, proven hen na to. No, ibig sabihin ng proven hen, nag-inakay na. Ito, kaka-jowa niya pa lang. <laughs> First timer. So it means basal tong lalaking to. Ngayon, kung nagtataka kayo, Don, bakit walang nest box? Kasi nga, kinukondisyon ko na sila. No, para well condition, dapat walang nest box. Para lipad sila ng lipad, may exercise sila. Especially, yung lalaki. Para pag kumasta yung lalaki, talagang pasok sa banga. <laughs> Yo, so sobrang ganda niyan mga paps, oh. Ulitin ko, ito ay Aqua, Opaline Aqua V1. No, lalaki. Ayan mga paps. Ganda, no? Aqua. Tapos ito, Opaline Pale Fallow. Visual yan mga paps na babae. DNA hen. Tapos DNA cup. Ngayon, sa mga naghahanap naman ng mga possible split, ulit-ulitin ko, ito marami pa tayo dito. Meron tayong blue, meron tayong green, Vayo Ewing, green pie. Ito yung, ang ganda oh, grabe oh, bronze na bronze oh. Ito ay anak ng split dan, tsaka split bronze. <laughs> Ayun, ang ganda no. Grabe, sunog na sunog oh. No, so yan ay experiment ko. Ang ganda. Tignan nyo kulay mga paps oh. Matitingkad oh. Magaganda yung kulay no. Mga matured na rin kasi to. Kaya siguro tapos na yung molting stage nila. Kaya ganito nakakinis yung kulay nila. Ito opaline pa nga to, opaline. Kasi ito opaline. Lahat ibebenta ko na lang ng same. Mas maganda paglahatan mga paps para mas makakamura. Sobrang mura talaga. O, mabilisan lang. No, so ayan, matured na, ready to breed na mga paps. Kunin nyo na. Tapos meron din tayo dito mga paps, opaline dun fallow. Ito parblo. Kaya nga sabi ko sa inyo, kunin nyo na to eh. Kasi pag pina-DNA nyo to at nag-cock, nako, jackpot kayo. Jackpot na jackpot kayo dito. Tapos ito yung opaline dun fallow hen. Yung parang natapunan ng Zonrox yung ulo. Yan, opaline dun fallow hen. Tapos ito naman yung parang eagle. Yan. Ito naman ay dun fallow hen. Blue slaty. Parang agila to mga paps. Ayun, ang ganda oh. Diba, tignan nyo mga paps oh. Sobrang quality oh. Tignan nyo yung mata, royal red. Yan ang mata ng dun fallow, royal red.
Ganda, no? Ang mga pangarap ng ibon, makukuha nyo na dahil mura lang sa atin. Pagkakataon nyo na yun mga paps. Ayun, sobrang kinis, oh. Yun, oh. Oh, kunin nyo na para makatulog kayo na maayos. Mamaya magka-regret kayo, mahirapan kayo matulog. Sobrang ganda ng mata, oh, parang jelly, oh. Parang jelly ace. Yun yung mata. Ang kinis, no? Panalo talaga mga paps. Yan. Dito, ito yung mga Project Red Factor Pale Fallow Lutino. Ito, Opa, ano na to? Opa Pale Fallow Visual na may dugong Red Factor tsaka Lutino. Avocado pa yan, ang kulay niyan. Tapos the rest, possible Red Factor Pale Fallow Lutino. Tatlo yung karga. No, ito malupit, visual pa. Oh. Kasi ito perso. No? So, ang gaganda niyan mga paps, tingnan niyo yung bib. Yung bib yung nasa baba. Yung hanggang sa katawan, bib ang tawag dyan. Yung hood yung sa ulo. Tingnan niyo pulang-pula. Ito yung mga red factor na hindi natuloy. No? So, ito meron tayong green din dito. Ito blue Ewing. Yan, blue Ewing. Meron tayong olive green. Mga olive green yung mga nakasabit. Yung mga nasa perch, ito may pied pa nga dito. Pied green. May mga tao kasi na mahilig sa pied. Yung pied, yung parang ganyan, no? Mga dots. Mga dot-dot. No, tapos ito, ang ganda. No? Tingnan nyo, ang ganda, no? Matitingkad yung kulay, no? Madidiin, no? Sobrang gaganda mga paps, no? Pang poster. <laughs> Ayun, no? Pang screensaver sa, pang wallpaper sa cellphone nyo, sa computer, sa desktop. Ayun, puro, ano yan, Project Red Factor Pale Fallow Lutino. No, ulitin ko, ito visual, ano na to, Opaline Pale Fallow. May dugong Red Factor tsaka Pale Fallow pa. Sobrang jackpot kayo mga paps. Quality. Yan, kung nagustuhan nyo, screenshot nyo. Doon, ito gusto ko, available pa ba to? Screenshot nyo lang tapos send nyo sa messenger ko. Ang Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Or you can text or call me 0953-1364462 mga paps. Ayun, sobrang gaganda. Tapos dito, tiningnan ko, may itlog pala to. Itong back-to-back split bronze natin. So wag na natin ang baka bulabugin. Baka matras. Gusto nyo makita? Oh. Ayun oh, nag-egg siya. May egg oh. Nakita nyo egg? Ayun oh. Oh. Tapos, eto malupit. Ang laki ng babae oh. <laughs> Liit ng lalaki. Back-to-back split bronze fallow to eh. Perso bayo tapos 5 na lalaki. No? Ang tinawa, ang laki ng ano, babae. <laughs> Eto may itlog na rin. Pero wag ko na buksan, baka umatras eh. Baka patayin yung itlog. Tapos, ng Opa Perso Red Factor Pale Fallow. Nagbunga na. No, sana visual yung ano, pero automatic, Opa line to.
Opaline to. Ay na, may inakay na. Oh. Automatic opaline yan. Kaya lang, tingnan natin sana mag, red factor na perso. Yun ang project ko dito. Pangarap ko talaga yun. No, ang tagal ko inantay ito mga paps. Hindi ko sinukuan to. Itong pares na to. Ang dami nang kumukuha sa akin ito. Pero hindi ko talaga binigay. Kasi bihira ka lang makita ng ganyang kasable na babae. Tingnan nyo. Oh. Sobrang pula oh. Mas mapula pa to sa Chuete. Kung napupulang kayo dyan sa personal, sobrang pula niyan. Tsaka tong opa perso na lalaki. Yan, parehas yan ay may dugong red factor. Yan, kaya ganyan no, opa perso red factor pale fallow. May dugo rin pale fallow yan. No, so sobrang jackpot. Nagbunga yung pagtsatsaga natin. Sa Dun Fallow ah, baka may gusto rin ng Dun Fallow ah. Ayan oh. Visual Dun Fallow split opa, cock. Itong par blue tapos itong blue. Opaline split Dun Fallow hen. No, so dito rin, mukhang may itlog na din talaga to. Wag na natin buksan. Back to back opaline yan na visual Dun Fallow pa yung cock tapos opa split Dun Fallow yung hen. Back to back opa. No, so grabe na to. <laughs> Magpatumpik-tumpik pa, lagi ko sinasabi yan. I-text o tawagan mo na kagad ako 09531364462 mga paps, or message mo sa akin Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. No? I just realized din na sa pag-iibon talaga, kailangan talaga ng sinasabi, no, na famous quote ay patience is a virtue. Patience is a virtue, no? Gaya na lang ng nandito, yung sinasabi ko, ayan, yan. No? Itong Opa Perso Red Factor Pale Fallow na project na yan. Ang dami na kumuha sa akin yan, parang gusto na sumuko pero sabi ko, wag. Ayun, nag-inakay na, no? No, so, yun, sana maging visual pa na Opa Perso Red Factor dahil pangarap ng lahat yan at iilan lang, parang wala pa yata sa isang kamay yung may Opa Perso Red Factor, no, sa Pilipinas o sa buong mundo. No, so sana isa tayo sa kukumpleto sa isang kamay na to. No, so ay lang, at kung nagustuhan mo yung vlog natin, at i-text o tawagan mo na kagad ako 09531364462 or message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. No, so yun lang, maraming maraming salamat sa lahat ng nanonood. Stay safe and God bless you.